Mga na background nagbungis ng isa diha. Gamay lang dito eh.
Uy, sulit na sa bayad. Huwag kang ano dyan. Doon nga i-washing lang, 2,000 plus. Ganon din naman yun ka ano. Kana, with dryer na.
Pila ka lunod ani ma?
Huwag mo namang i-full loading, bungkoy. Tagi-tagi ha. Ang makaigo sa 8.5 kilogram.
Pila may igo sa 8.5?
Ay, ambot. Ay, depende sa tuyok. Motuyok, larga.
Pila tuyok.
Gwapuha sa akong taga-unboxing, oh. Taas ang ilong, oy.
Murag na disappoint na ko ani klase ani. Sayang mo atong 2,000 ani. Tarong nga diya ninyo ha.
Unboxing siya, guys, sa washing.
Kapoy naglaba.
Uy, matusok in town ko anang cutter in town.
Tadla to ma.
Baliktad, baliktad no.
Salamat sa ayuda.
Iksi lang masugatan ka.
Natanggap namo sa eleksyon.
Uy, ikaw napakabad mo talaga mamaya mutuo sila.
Wala. Ha? Wala pag may daghanan.
Ah.
Chadan! Ay, magamit ko yun sa ano. Ay, hindi pala. May tago pala natin yan.
Ito gamaya naman gyud.
Oh, di ba?
Mura man nagduwa ani.
Hindi ah, malaki sa ilalim.
Pang brief ra man ni ma. Na-scam ang bida. Ay, ito yung pinadala ma.
Ayun yun, free.
Ang pabango. Uy, uy.
Okay na yan. Pang bahay, pang ano lang.
Ano na si kuskus ka ba?
Pang brief.
Hmm?
Oh, di.
Batang gamay man eh. Ano ko ginanakadako? Bagay to 5,000 to.
Pila na 1,000? 1,000.
Posible.
Labas mo.
Dako pa tong palit gapon mo na. 2.6.
Pero ano lang yun.
Ang cute.
Okay na lang yun. May dryer man. In case.
Bi, laban na!
Malaki naman sa ano, oh. Okay na yun. Iyan naman, in case lang naman pag maulan na ulan. With free na, ano nga yun? Yung ano, sabon?
Maliit siya, guys. Maliit.
Ganda nito.
So, ganito, tingnan nyo. Baka para malaman nyo kung gaano siya kaliit. Doon ka ba? Oh, taga dito lang sa akin, oh. Oh, taga dito. Baka mag-expect kayo kapag ma-order kayo hanggang dito sa inyo, ha?
I-close mo yung takip.
Ha? Oh.
Sirain, ikaw kabili lang, sisirain agad.
Dito lang, ha? Kala ko kasi dito. Hanggang dito. Oh. Nge. Mini, mani, mini. Washing machine. <laughs> Come on, bulian.
Putik.
Pila na makabuk masudan si usa naman ka ko. Ma.
Okay na. With free na sabon.
Isang tawil lang makas. Isang tawil lang makasya. Diyos ko mio.
Pero ano siguro siya.
Kurtina, hindi magkasya yan.
Sige na, ma.